Hello guys, uh, dito ako sa kabilang project. Iniwan ko na yung bubong doon sa pinsan ko kasi silanda lang yun. Ito yung sinasabi ko sa inyo, hindi namin na video. Gracias. Kasi yung cellphone ko talaga nagluloko. Sunod naman namin itong bubungan. Kaya ano, kasi iniwan ko yung isang labor ko dito para mag full width dito. Ayan na yung four, ano, four agwas. Pero nagkakabit pa kami ng fascia board niya. Eh, ito ang ginagawa ko ngayon, eh, fascia board niya yan. Kabit pa namin yan. Ayan. Cuatro agwas. Habang inasintadaan yung ano doon, yung trusses na ginawa namin doon sa Park Place. Ito yung ginagawa namin. Kaso lang, hindi ko to na-videoan yung umpisa kami kasi yung cellphone ko wala na ano. Pag nagbi-video, nag ano siya, nag, pang nagre-reboot, naghahang. Eh kailangan tayo dito pag nag-video tayo, diretso bura kagad. Kaya kada kada ano ko kay Ninong, pasa ko kay Ninong Dante, binubura ko na kagad. Kasi masisira yung cellphone natin, wala pa tayong pambili. Ayan. Eh kung kayo gusto niyo magpagawa, dito na kayo, kontakin niyo na lang si Ninong Dante para sigurado kayo sa gawa. Kasi ito, matagal na namin itong ginagawa eh. Yan o. Nandito yun. Hmm. Cuatro agwas. Pupulwid pa namin yan. Yan. Tapos papapinturahan ko yan sa mga labor ko. Uh, mga labor ko, tinuturuan ko to eh, kasi ano eh, gusto ko silang matuto kasi hindi na habang buhay magkasama kami. Kailangan matuto sila kasi may mga kanya-kanya na silang pamilya. Eh tayo naman, willing naman tayo magturo. Kasi di naman natin madadala sa hukay yung mga kaalaman natin. Kaya kailangan ituro natin. Hmm, yan na. Eh mga may mga alam-alam na rin naman yung ano ko, labor ko. Hmm. Yan, pinayapos ko yung bakal para hindi liparin ng hangin. Yan, pinayapos natin para hindi magreklamo yung may-ari. Baka sabihin, hindi pa rin yung trusses. Kaya yan, pinayapos natin yan. Yung iba pa niyan, patiktikan ko pa yung ano niyan, yung biga. Dagdagan ko pa ng bakal yan.
Ayan o, full din pa yan. Kulang pa sa full yan. Kailangan bago natin bago natin bitawan tong trusses, kailangan matibay para kahit anong bagyong dumating, hindi hindi liliparin ng hangin, hindi tayo masisi ng may-ari. Okay guys, ay update ko na lang kayo pag uh, ano matapos namin to, mapupulwid, tapos bubungan namin to. Kasi ito sinukatan na namin eh. I-order na lang yung, yung ano ito, bubong. Okay guys, update ko na lang kayo sunod na video na matatapos natin. Bago magbubong tayo nito, ay i-video natin ha, para makita nyo na kung ano nangyayari doon sa nagagawa nating project. O, sige guys, salamat guys. God bless, ingat kayo lahat.